Hi, hello mga kadubiyaw! Wait, don't scroll dahil part 2 na nga ito ng pagpunta nating Caticlan, Boracay. Pagkababa nga namin sa eroplano ay dumiretso na kami dito sa loob. Syempre mga dubis, pota maunahan kaya pa kayong pila. Kinuha na nga ni Tita Jackie itong booking voucher at dumiretso na kami kay Kuya Receptionist. Binigyan nga kami nitong sticker na ididikit daw namin sa aming damit para paglabas namin ay madali na lang kaming makita ni Kuyang mag-a-assist. Pagkatapos nga niya kaming nilista at chinek kung legit na kami talaga to ay pinapunta na kami dito sa bus. Ito nga ang aming sinakyan papuntang Tabon Port. Pagkababa nga namin ng bus ay pinapasok na kami kaagad. At syempre hindi mawawala ang body scanner, but don't you worry dahil kagandahan lang naman ang dala ko, hindi nakakamatay. <laughs> Charis. Pagpasok nga namin ay pinaupo na kami dito at hindi na kami pinapila pa. Basta mag-provide lang kayo ng ID at ibigay yung booking voucher na dala-dala ninyo. Huwag kayong mag-alala mga dubis dahil hindi kayo maliligaw sa sobrang dami ng mga taong nag-a-assist sa inyo. Maliban na lang talaga kung kayo si Zoro ng One Piece. Diyos mio. Huli na nga kaming sumakay ng bangka pero dito pa rin kami sa harap pinaupo. Maganda nga naman talagang umupo dito sa harapan. Yun nga lang, mag-ready-ready ka dahil wala itong hawakan. Naunahan nga ako ng mga tita ko at ang ganda ng pwesto nila. Samantalang ako, tignan mo, paano kung manggalaw-galaw yung bangka o karin kutalan. Ayun na nga yung sinasabi ko, pehabilis na pang kuya, hindi ko na nga alam kung saan ako hahawa. At dahil sobrang bilis nga namin ay nakarating na kami dito sa aming next destinasyon. Mga kadubis, hindi pa talaga ito ang aming final na destinasyon. Pero tignan nyo, sobrang ganda, sobrang linis ng tubig. Pinigilan ko lang talaga yung sarili kong tumalon. At dito ko lang napatunayan na ang Boracay Island ay kasama sa mga top beaches na located dito sa Pilipinas. And one of the best Visayas tourist spot dahil sa kanyang mala-powder na buhangin at super crystal clear na tubig. Pagkababa nga namin ng bangka ay may nakaabang na kaagad sa amin. Hindi man nga kasi nakakapagod ang pag-travel dito dahil bibit-bitin mo lang talaga ang sarili mo. Hindi pa man nga kami nakapag-swimming pero parang umitim na kami sa sobrang init. Mas maganda ng mainit kaysa umulan dahil masira talaga ang bakasyong ito kung sakali. Ang cute nga nitong bus na sinakyan namin at ang luwang sa loob, pero tignan nyo, nagsiksikan talaga kami dito sa gilid. At andito na nga kami sa aming next destination at pinababa na kami. Kinabahan nga ako dahil may nakita akong white van na nakaabang sa amin. Charis. Sasakay na sana ako pero pinigilan ako ni kuya dahil pabalik daw ito dun sa pinanggalingan namin. Ang sipag nga nitong si kuya dahil ihahatid pa niya talaga kami kung saan kami nakapagpabook. Basta ang sabi niya ay sundan lang namin siya. Minsan, ay pasensya na mga dubi ah. Minsan maging Chinese kurugu. Sinundan na lang talaga namin siya dahil alam niya kung saan ang Bamboo Hotel. Hindi ko alam kung hanggang saan ang lalakarin namin pero isa lang ang alam ko, masakit no ring bitis ko. Ang akala ko sa mga sasakyan lang nata-traffic, pati rin pala sa mga tao. At nabangga ko pa nga itong tita ko, may ka-violation na ako kanini. Pwede naman palang ipasok ang mga sasakyang ito pero pepaglakaran na kay pang kuya, Diyos mio. Pero mga Biyaw, nawala ang pagod ko nung nakita ko na itong White Beach. Ay, super wonderful, super ganda, super amazing. Gusto ko na talagang mag-swimming pero pinigilan ko lang talagang sarili ko. Hindi na nga natanggal ang tingin ko dito sa White Beach. At mga dubi, sabay-sabay tayo mabighani dito sa ganda ng Boracay Island.
At
Nanggigil na ako talaga dahil bisa na ako talaga mag-swimming. Pero bago ang lahat ay dumiretso muna tayo dito sa Bamboo Hotel. Medyo magulo pa nga itong gilid dahil may pinapaayos silang facilities. Pagpasok nga namin ay syempre humanap muna talaga ako ng mauupuan dahil sobrang pagod ko na. Napagod lang talaga kami sa paglalakad, promise. Kaagad nga kami nag-check-in at pinasuyo ang aming mga IDs. At habang nag-fill in ang tita ko ng form, may nagtingin-tingin ako dito sa paligid. Tignan nyo naman at ang lakas maka-Hawaiian theme. Pagkatapos nga mag-check-in ng tita ko, ay binigyan nila kami ng breakfast coupon. Huwag kayo mag-alala dahil ang breakfast nila ay unlimited buffet.
1.
Nainggit nga ako dito sa tita ko dahil may juice siya. Narinig yata kami ni kuya at dinalahan rin kami ng tita ko. Ah, syempre hindi pa man nga na ibababa ni kuya at kinuha ko na, maawa na ako minom. 2 p.m. nga ang aming check-in kaya umakyat na kami. Lima lang kami pero kumuha kami ng rooms na good for 3 persons. Pagpasok nyo ay bubungad kaagad sa inyo itong CR. Huwag kayong mag-alala dahil may heater naman yan.
Meron ding cabinet sa loob na pwede niyong paglagyan ng mga gamit ninyo.
At syempre may mirror, pack na pack para sa selfie mirror natin mamaya. Medyo malaki na din itong room na nakuha namin. Meron siyang dalawang beds na pang single at pang couple. Hindi naman talaga kami choosy sa aming room dahil most of the time ay nasa labas lang talaga kami.
At meron din silang terrace na konektado dito sa kabilang kwarto.
At napahaba na nga itong video kaya wait for part 3. Thanks for watching!